Hey yo, what's up mga idol? Magandang araw sa ating lahat mga idol. Ngayon, magpapalit ako ng clutch lining ng motorsiklo ko mga idol kasi wala nang pwersa yung motorsiklo ko tapos parang pinipigilan yung takbo ba. Kaya nagpalit na ako ng lining. Bumili na nga pala ako ng lining at saka ito yung ginamit ko. Ayan, genuine po ng Skygo mga idol para matagal po masira. Saka papalitan na rin natin siya ng oil, engine oil.
Ito lang kasi yung inabot ng budget ko mga idol, yung mumurahing oil lang. Ayan. Pero okay na yan mga idol, at least may oil tayo.
Tatanggalin ko nga po pala tong tambutso kasi may weldingin ako dito sa mismong pipe kasi nabutas mga idol. Kaya isasama ko na rin to para isang trabaho na lang mga idol.
Yan ang wiweldingin ko mga idol, yan. Yan yung butas, malaki yan. Tanggal na rin pati side cover mga idol ng engine natin. O, ayan. Side cover. Yung pinukpokpok ko, yan po yung bomba ng oil. Sa pagtanggal po dyan ay dahan-dahan lang mga idol kasi baka masira. Ayan, dahan-dahan lang po sa pagpukpok. Ayan, sabay ano po, sabay ikot ng kamay habang pinupukpok po. Ayan. Kasi madali po yung masira kapag tinodohan nyo ng pukpok. Yan po yung bomba ng oil.
Tanggalin nito mga idol, baka mahulog. Ayan, ito po yung bomba. Bomba ng oil mga idol ito.
Lilinawin ko lang mga idol ah. Hindi po ako mekaniko. Ayan. Saka konti lang po alam ko sa pagkukumpuni ng motor mga idol. Sadyang nagtitipid lang po ako kaya hindi ko dinala sa mekaniko mga idol.
Tanggal po ng bomba to mga idol.
Ayan. Hindi po talaga ako mekaniko mga idol.
Dahan-dahanin nyo lang po, huwag nyo po biglain. Baka po masira yung bomba niyo.
Yan, maraming oil na tumigas dyan mga idol. Ayan o, daming oil dyan. Mga tumigas na mga na oil, dyan sila tumatambay.
Maraming ano to mga idol. Yung kumbaga yung mga oil mga idol na tumigas.
Hindi po talaga ako mekaniko mga idol ah.
Yan, nasa bomba siya. Yung mga oil na tumigas mga idol.
Konti lang yung alam ko sa pagkukumpuni ng mga motorsiklo mga idol. Gagamit tayo nito para madaling matanggal yung ano, yung tornilyo ng bomba. Yan. Pero kung wala kayong ganito, pwede nyo lang ng ano, impact flat screw mga idol. Pwede na rin yan. Tatanggalin natin yung ano, tornilyo ng bomba. Yan. Madali lang yan mga idol.
O, ayan. Tanggal na. Ang bilis. O, di ba? Matik lang. Seconds lang, tanggal na yung tornilyo. O, ayan. Yan po yung washer ng tornilyo mga idol. O, ayan po yung bomba. Ayan. Tsaka yan po yung ano, clutch spring po at saka clutch drum. Ayan. So, makapal pa yung mga lining ko dyan pero pinalitan ko na lang kasi medyo matagal na yan mga idol. Ayan. Pasensya na po, hindi ko na videohan yung pagbalik mga idol ah. Kasi nalobat pala yung cellphone ko, hindi ko napansin. Pasensya na mga idol ah. Pero pagbalik po dyan is ano, tandaan nyo na lang kung paano nyo tinanggal mga idol. Pwede rin i-video nyo mga idol para sure ball. Ayan. Ayan. Kukunin natin yung mga tumigas na mga ano. Yan yung mga tumigas na oil mga idol yan oh. Ayan. Yan yung mga oil na tumigas natin mga idol. Balik na natin yung bomba mga idol. Pasensya na, hindi ko nakakuha na ng video yung pagbalik ko sa clutch. Hindi ko kasi napansin na lobat pala yung cellphone ko.